Tayo po ay magtutungo sa Batangas City. Alamin po natin ang uh, sitwasyon kaugnay po sa preparasyon para sa undas ng Eternal Gardens uh, Balagtas. Yan po sa Batangas. Nasa kabilang linya po natin si Miss Jocelyn Buendia, ang manager po ng Eternal Gardens uh, uh, Batangas uh, Branch. Ma'am Jocelyn, magandang tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po, ma'am.
Good afternoon, Sir Drew.
Opo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, ma'am, sa aming pong uh, himpilan. Kumusta po ang uh, preparasyon po ninyo sa inaasahan nga pong, of course, as usual, uh, every year ay talaga pong uh, dumadagsa po yung mga kababayan po natin diyan po sa Eternal Gardens.
Yes, Sir Drew. Actually, with preparation po, ongoing pa rin po tayo up to now. So we can say that our park is uh, ninety percent ready para sa parating na undas natin ngayong uh, weekends. Malapit na malapit na, Sir Drew.
Opo. Ma'am, dahil kagaya ng binanggit mo, papatak nga weekend ang uh, undas kasi last time, hindi naman weekend, di ba, nung uh, nag-undas. Mas marami ba kayong inaasahan na magsisipuntahan ngayon?
Apo. Yes, sir. Actually, we have the record po from last year. Uh, from October thirty-one to November two, we have yung ninety, almost ninety thousand po na visitors, park visitors. So, here po, a ten percent increase po, especially since it will fall on a parang long weekend na rin po.
Mm-hmm.
So maybe a hundred thousand po for the three days event natin.
hundred thousand for three days.
Yes, sir. For October thirty-one to November two po.
Oo, malawak naman ng Eternal Gardens sa Batangas, kaya namang i-accommodate yung ganyang uh, kara- karami ano po.
Balagtas. Yes, sir.
Pero doon po sa parking, ma'am, kumusta naman po?
Yes, in and out. Yes, sir. With parking po, we have designated parking, pero it's one lane only. So, kailangan po talaga ng discipline ng <laughs> ating mga visitors when it comes to parking.
Oo. Mm, okay. So, ma'am, yung oras naman po ng uh, pagbubukas po ng uh, sementeryo, uh, starting uh, kailan po yan?
Bali, sir, uh, today yung last day namin for the interment.
Mm.
And then, uh, tomorrow po, we have a six A M to ten P M schedule. For October thirty-one to November one, we allow overnight staying na po sa park.
Opo.
And then on November two, our, op-, our parks are open from six A M to ten P M po.
From October?
thirty-one to November one, overnight na po.
Alright, yan. Medyo napuputol kasi, ma'am. Ma'am, uh, ano ho ang mga pinagbabawal o yung mga pwede lamang pong mga dalhin ipasok po sa loob po ng uh, sementeryo?
Yes, sir.
Yes, sir. For that po, uh, yung normal din from last year, no alcoholic uh, beverages are allowed. Bawal din po yung mga deadly weapons. Uh, we don't allow loud music, no solicitation inside the park po. Pets are allowed given or provided na may leash po and diaper. So we advise the pet owners po to be responsible.
Mm. Mm.
And then, syempre po, uh, may mga concessionaires po tayo inside the park. So, yung mga riders po natin and mga food deliveries natin would be only allowed sa gate po, sa entrance.
Yung sa gate.
They, they need to pick it up dun sa gate po.
May particular area na designated uh, para sa kanila?
Yes, sir. Dun lang po sa front entrance. Dun lang po yung pick up po ng mga delivery.
So, kung anong oras din magbubukas at ang oras din magsasara, ganun din ang schedule nila, ma'am.
Yes, sir, of course.
Alright. Ma'am, kumusta naman po ang uh, security, of course, sa uh, loob po ng park, sa loob po ng uh, Memorial Park?
Opo, sir.
Opo, ma'am?
Uh, with the security personnel, we have uh, help naman po from the, our head office. And then, uh, naghingi rin tayo ng assistance with our L G U po. So, we'll be provided by the T D R O po from Batangas po and the E B D monitoring team.
Mm-hmm.
We have the City Health, we have the uh, Bureau of Fire, P N P and H P G, pati po yung mga barangay, uh, sa Barangay Balagtas po na assistance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron na po tayo nakausap, sir.
Opo. Ma'am, uh, despite na kasi merong uh, report po ang uh, D O H, though pinapayuhan din po ang uh, uh, ating po mga kababayan na mag-face uh, mask uh, due to uh, cases of uh, influenza-like illnesses, o yung mga malatrangkaso pong sakit.
Yes. Mm-hmm. Opo.
Uh, ano po ba ito, ma'am? Uh, kumbaga, uh, i- i-impose din po ba natin ito? Uh, is it uh, voluntary?
Yes, it will be voluntary po, pero we will be uh, highly advising our park visitors po to wear face mask na rin po.
Mm.
Siyempre, kailangan alagaan natin yung sarili natin.
Yeah. Mm. Opo. Ma'am, ano pa po ang mga aktibidad na nakahanda po sa Eternal Gardens sa Batangas? Meron pa po bang uh, mga uh, inihahanda kayo na mga activities?
Yes po, sir. For our activities, uh, starting on October thirty-one po, we'll be having a paw parade po at four p m. It's like a, a pet fashion show po. So that's the, our only activities for October thirty-one. And then come November one po, we'll be holding uh, uh, the Holy Mass po at four p m. Then followed by the kids' Halloween party.
Mm-hmm.
Ang theme po namin ngayon is Carnival. So uh, the kids can wear uh, uh, carnival costumes.
Mm-hmm.
So we prepared games, shows, mga activities for kids po.
Mm. Is there a mass, ma'am?
Come again, Mass?
Is may ma- yes po, ma'am.
Holy Mass. Yes po, we have a Holy Mass po at four P M.
Ano to, ma'am? Uh, Saturday or Sunday?
November one is a Saturday po.
Alright, alright. Okay. Ma'am, baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan sa ating po mga kababayan, sa mga uh, hindi pa po nakakapag-plan siya po ng kanilang po mga plans uh, para po sa pagbisita uh, diyan po sa inyo pong uh, diyan po sa Eternal Gardens, Batangas.
Yes, sir. So, uh, thank you for the time po, sir. Ah. So, uh, mananawagan po kami sa aming mga Batanggenyos na bibisita po ngayong Undas. Reminders lang po, wala po tayong cremation on November one. Ang chapels po natin is operating siya twenty-four seven. And then, uh, resume po ng ating, uh, normal operations will be on November four. Now, for the office hours po, bukas naman po ang aming tanggapan ng aming opisina, eight A M to five P M.
Mm.
Uh, please follow lang po yung mga routes ng entrance and exits kasi magbabago po yung traffic flow natin this coming Undas. Uh, reminders din po sa cleanliness ng mga surroundings.
Mm.
If you can, mind your own garbage po. And then yun nga po, yung parking para makaiwas po sa congestions.
Mm.
And just be safe po <laughs> and enjoy po the tradition na Undas.
Yan. Alright. Opo, ma'am, maraming salamat po sa inyo pong uh, oras at panahon. Magandang uh, hapon po. Good luck po sa inyo, ma'am.
Thank you, Sir Drew.
Salamat po. Si uh, Miss Jocelyn Buendia, ang uh, manager ng Eternal Gardens Balagtas. Diyan po yan sa Batangas.